Ang ilang kabataang lalaki ay nakararanas ng kondisyong tinatawag na primary bladder neck obstruction. Dahil dito, nahihirapan silang umihi at mabagal ang agos ng kanilang ihi. Maraming ganitong kalalakihan ang tumutugon sa gamot na tinatawag na alpha blockers, ngunit para sa mga hindi tumutugon, may bagong pamamaraan na maaaring magbigay ng benepisyo sa kanila at maresolba ang kanilang problema nang hindi nagdudulot ng anumang bagong issue sa kanilang mekanismo ng pag-ejaculate. Ngayon, gaya ng nakikita ninyo, ang surgical procedure para sa mga ganitong kalalakihan ay tinatawag na bladder neck incision at may bagong pamamaraan na tinatawag na ejaculation-sparing bladder neck incision na maaaring isagawa upang mapanatili ang ejaculatory mechanism habang tinatanggal ang bara. Ang pamamaraang ito ay nagbibigay ng matagalang resulta, madali itong isagawa, tumatagal lamang ng humigit kumulang fifteen na minuto sa ilalim ng maikling general anesthesia at maaaring makauwi ang pasyente sa parehong gabi o kinabukasan ng umaga. Talagang maaaring maging napakalaking pagbabago ito para sa ilang mga kabataang lalaki o kahit mga binatilyo na maaaring nagdusa ng hirap sa pag-ihi sa loob ng maraming buwan o taon bago nila makuha ang kanilang huling gamutan.